Congratulations, Miss Eden, dahil ikaw ay napili namin bilang leading lady sa pelikula na gagawin natin.
Thank you po. At sisiguraduhin ko po na gagalingan ko po sa proyektong ito.
Thank you. Ah, uh, ito yung mga contract na dapat mong pirmahan. But before you sign the contract, I want to make sure na hindi magsiselos yung boyfriend mo. Kasi meron kang ka-love team sa pelikula na to. As I mentioned, leading lady ka.
Ah, uh, actually, ma'am, single po ako. Walang boyfriend and siya po, P A ko lang.
That's good. Kasi kung magkakaroon ka ng boyfriend or may boyfriend ka, magiging mahirap. Kasi single din yung leading man mo. And kung magkakaroon kayo ng fling or issue nung makakalove team mo, it will be very good kasi makakatulong siya para lumakas yung pelikula na gagawin natin.
I understand.
So, eto pala yung mga contract. Pirmahan mo na.
Sige po.
Eto pa. Congratulations again.
Thank you.
Um, Miss Eden, bumalik ka na lang for tomorrow para sa maabot ko sa'yo yung script ng pelikula. And congratulations again.
Salamat sa tiwala, ma'am.
You're welcome.
Mauna na po kami.
Ah, sige. See you tomorrow.
Enzo, ang saya-saya ko nakuha ko yung project. Alam mo ba ang napakalaking project nito?
Ikaw masaya. Pero ako, ano? Tapos tinanggi mo pang may boyfriend ka?
Enzo, ano ba? Maging masaya ka naman para sa akin, no?
Maging masaya? Paano ako sasaya? Eh sa harap ng tao, tinanggi mo ako. Eden, hindi mo lang ako boyfriend. Fiancé mo ako! Naririnig mo ba ako? Fiancé mo ako!
Enzo, alam ko naman yun eh. Mahal naman kita at saka ginagawa ko to para sa atin. Huwag kang mag-alala kapag sumikat ako, nakapag-ipon ako, ipapakilala kita sa lahat ng tao. Tsaka magpapakasal na tayo. Ayaw mo ba nun?
Talaga ba?
Oo naman. Kaya please, isikreto muna natin to. Yung relasyon natin.
Maniniwala ako sa sinasabi mo. Sana tuparin mo.
Pangako yun.
Anong oras na? Di pa rin umuwi ah.
Kuya, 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 nakita mo na ba to? Nabasa ko kasi tong article na to eh. Tsaka, ang mas malala, nililink ng mga tao si Ate Eden dun sa kalab team niya. Tapos ito pa, usap-usapan na dalawa daw sila nagde-date. Totoo kaya to?
Sigurado ka ba dito?
Oo nga kuya, eh, legit na ano yan eh, legit na page yan eh.
Hindi sinasagot yung tawag ko. Hello?
Hello, Enzo. Bakit ka tawag ng tawag? Nandito pa ako sa taping.
Eh anong oras na hindi ka pa umuwi eh?
Eh, nagtatrabaho ako eh. Kailangan ko tong tapusin.
Ganitong oras nagtatrabaho ka pa? Anong oras na? Mag-uumaga na!
Hayaan mo, uuwi na ako. Malapit nang matapos dito.
Sige. Antayin ko yung pag-uwi mo. Mag-uusap tayo.
Okay, fine. Bye.
Ah, kuya, sige, ayusin nyo yan ah. Huwag niyong alalain yung sitwasyon. Sige kuya, mauna na ako. May asikasuhin pa ako dun sa kusina.
Sige na. Upo ka nga dito.
Enzo, ano bang pag-uusapan natin? Pagod na pagod na ako.
Tamang oras ba yan yung uwi ng matinong babae? Saka isa pa. Kasama ba sa trabaho mo? Yung makipag-date ka sa love team mo?
Enzo, part yun ng trabaho ko.
Part ng trabaho mo. Habang kayo nagsasaya, ako, unti-unti akong nadudurog. Sa yung mga pinagsasabi sa anak kamag-anak ko. Niloloko mo na daw ako. Pinagtatawanan na nila ako.
Enzo, hindi yan totoo. Tsaka, ginagawa namin yun para pag-usapan kami sa social media, para mag-trend kami. Tsaka huwag kang maniniwala sa mga kamag-anak mo. Hindi nila naiintindihan yung trabaho ko. Alam kong ikaw lang nakakaintindi sa akin. Kaya please. Nga pala, tatlong araw akong mawawala. May locked-in taping kami. Enzo, sige na, huwag ka naman magalit.
Ano pa nga bang magagawa ko? Eh, trabaho mo yan eh.
Salamat. Alam ko namang mahal mo din ako eh.
<coughs> Kuya, lakas din talaga na tama mo eh, no? Ginising mo pa talaga ako para mag-inom eh. Anong oras na? Nalasing tuloy ako. <laughs> At saka, ano ba trip mo? Ba't dito tayo sa labas nag-inom? Eh, meron naman dun sa loob. Ano? May inaantay ka ba?
Eh, sino ba ba inaantay ng kuya mo? Eh, di yung fiancé ko.
Inaantay mo ba yung fiancé mo? <laughs> Hindi mo ba nakita sa interview? Eto, papakita ko sa'yo. Ayan. O. O, di ba? <laughs> Inamin niya sa interview na magjowa na silang dalawa nung ka-love team niya. Yayay. Ah, siya, siya, siya. Patayin ko na. Baka mamaya magwala ka pa dyan eh.
Hirap pala magmahal, no? Lalo na pag sobra ka seryoso. Pa sarili mo, nakakalimutan mo na. Para sa ibang tao.
Dami mong drama eh. Ikaw kasi.
Ah, tawagan ko na, tatanungin ko kung pauwi na.
Ah.
<laughs> Hindi sinasagot.
Ah. <laughs> Eh, paano sasagutin yan? Eh, nandun nga siya sa collab team niya. <laughs>
Hello?
Hello.
Oh, bakit di kayo sumagot? Asa yung fiancé ko?
Yung fiancé mo? Andun sa kwarto natutulog.
Ano? Sa kwarto nyo? Alakas naman ang loob mo.
Kakatapos lang namin, kakatapos lang ng shoot namin eh. Tsaka alam mo, mas mabuti pa, hiwalay mo na lang si Eden. Kasi alam naman ng, ng ibang tao, di ba, na kami ni Eden. Kaya kung ako sa'yo, hiwalay mo na lang si Eden. Tsaka huwag ka nang tatawag dito.
Hoy, tarantado! Bago mo ako sabihan ng ganyan, kilalanin mo muna ako. Saka isa pa, anong karapatan mo para pagsabihan ako ng ganyan, ha? Fiancé ko yung kasama mo. Saka isa pa, huwag na huwag mong papakita sa akin yung mukha mo. Dahil pag nakita ko yan, sigurado babasagin ko yan.
Ah, ano kausap? Wala na ba? Patay na? Ah, ano sabi? Ano sabi sa'yo? Sinagot ba? Ano? Ba't umiyak ka dyan? Ano nangyari? Sinagot ba?
Ina! Magkasama daw sila sa kwarto.
Ah! <laughs> Pakatanga mo talaga eh. Pakatanga! Sabi ko naman siya.
Enzo! Enzo, gumising ka! Bakit mo yung ginawa? Bakit mo pinagtanggal yung buhay ni, ni Francis?
Nagtatanggol mo pa? Sa tingin mo, matutuwa ba yung fiancé mo nakatabi yung ibang lalaki? Saka yun din, isa pa! May gusto ka ba kay Francis? May gusto ka ba kay Francis? Sumagot ka!
Sorry, Enzo. Enzo, kung may nararamdaman man ako para sa kanya, Parte lang yun ng trabaho, pero... Ah,
Parte ng trabaho! Parte ba ng trabaho? Ang makatabi mo siyang matulog!
pero alam ko kapag natapos na itong movie na to, mawawala na yun!
Mawawala ang punyeta trabaho yan!
So,
Alam mo, sawang-sawa na ako eh! Ikaw lagi ka na lang naging masaya pagkasama mo siya! Pero ako, durog na ako! Unti-unti ako nadudurog!
Enzo, please, patawarin mo na ako.
Patawarin? Hindi na! Hindi na! Ayoko na! Sawa na ako! Gusto ko ng tahimik na buhay!
Enzo, please, patawarin mo na ako. Enzo, nagmamakaawa ko sa'yo.
Huwag ka mag-alala. Susuportahan kita. Susuportahan kita sa parang ako nang lalayo! Para matupad mo yung mga pangarap mo!
Ba, ingay-ingay mo. Sino ba na yung malamok na nag-aaway dyan? Gulo-gulo. Oh! Andito na pala yung magaling na uh, fiancé ng kapatid ko. Iyak-iyak mo dyan. Dadrama ka na naman eh. Artista ka talaga eh. Apunta na sa kwarto. Tigilan mo yung kaiyak-iyak mo. Wala nang drama-drama dito. Ha?